Nga po, di ba, sabi niya, share your burden with one another. By this, you fulfill the law of Christ. And what is the law of Christ? Happiness, peace, no po, and blessing, kasaganaan, nandiyan po lahat eh. No? Kaya po, we are part of one family. Kung ikaw ay may problema, i-share mo sa kapatid, makahingi ka ng tulong para ma-avoid mo yan lungkot. Kaya pag may namatayan sa atin, di ba, may lungkot, tignan niyo po, ang kapatiran, dumadalaw po sa mga namatayan. No po, kapag may na-hospital, dinadalaw po mga na-hospital. Kapag may mga bagay na nakita mo, mayroon siyang, tumutulong po ang iglesia, tumutulong tayo in order to avoid grief. Yan, tandaan po natin yan. So tanggalin mo yan, kapatid. No, hindi mawawala yung lungkot mo kung ikaw ay nawawala sa iglesia. Kasi kaya wala ka sa iglesia, nawawala ka sa katawan ni Kristo, kaya patuloy ang iyong lungkot. Tandaan mo, sa loob ng iglesia ay masaya po talaga dyan, no? See? Guilt. But di ba, hindi na ako napatawad ni God, di ako mahal ng Diyos. Eh kasi nga po, hindi mo inaalis yan. Ano po? At kasi nga po, hindi mo po binubungkal ang salita ng Diyos sa iyong puso. Yan po mga bagay na ganyan. No, if you know the Word of God, mawawala na yung guilt mo eh. Because why? Because you know that the Lord remembers no sins. If the Lord remember no sin, then we must continue to purify ourselves para tayo ay maging malinis ng tuloy-tuloy. At yan po ang tinatawag na pagbabantay ng puso.